And it's a new update here sa function hall na kung saan ito na nga ang ating flooring. Charan! Nandito na sila sa, yan po yung pinaka mataas dito. Ayun na po yung pinaka flooring niya na level. Ayan. Mababa lang siya para hindi naman masyadong madugo ang pagtambak at yung gastos. So, dito tatambakan na nila ng lupa to dito kasi medyo malalim to dito banda. And syempre, kung malalim dito, mas malalim doon. So, ayun ang ating mga hollow blocks and buhangin. Andiyan din natin mga simento, mga kabilya. Tapos na rin tong signage natin, ilalagay na rin later. So, dito naman na sila mag-start ngayon kasi if I'm not mistaken, dito yan sila kasi nandito na yung mga semento eh. Ay, anong tawag nito? Hollow blocks. So maglalagay na sila dito. And may bisita ako, guys. Si Angel. Dumating si Angel versus Predator. Puntahan natin si Angel. Nag-vlog-vlog siya, guys. So we just had our customer. Tapos kakauwi lang ng ating couple. Yan po si Angel, oh. Ito naman ang atong guest kanina. Happy birthday! Happy birthday! Have a picture picture. Hi, vlog! Hi, vlog! Lalaba po si Britney. Hi, vlogs! Ito na po ang ating mga... Ha? Ito na po ang ating mga ipamimigay. Naka-ready na siya. So, magluto nga pala si Ivy ng... Simple Amore ay magluluto ng spaghetti. Yan. Ready na yung spaghetti. Meron kaming suman and dahil sa birthday ng mother ni Daddy. Unsa man imong gusto? Pila, pila?
Suman ba?
Pila? Suman ray mo na ray mo. Ara oh.
Ana ra.
Pila daw.
Mugot na siya oh. Ah. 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 Ha? Ayaw mo? Ano naman? Unsay mo gusto kani o kwarta? Kaila kag tampaling?
Tagal siya school supply.
Ah, eskwela man ka no?
Diyan, meron ka?
Kana ra imo, eskwela man ka. Kana ra? Uli na ka oh. Ibalik na kay di ka ganahan day. Ambi na. Ambi na kay baligyan na namo. 500. Ambi na kay balik 500. Balik eskwela gyapon. Sayang. Magkuha sa kog wallet. Magkwarta na to diri.
Ginoo ko.
Wala man,
Okay, wala. Agay, awa.
Kailangan ng eskwela.
Ayo, kay mo nag-eskwela gyapon.
Masutukan pa siya sa ato ah.
Kaya na kay 200 jamang. Da, yo kwarta dun be. 4 kay 200 bird be. Dili. 200. Kaon tag santol. Kaon ka santol? Kaon ka santol? Jel, sabi mo, hi Maan.
Hindi mo kayang pangalanan.
Santol ba santol?
Ayan, may bisita si Madam.
Sa halagang 100 pesos kanta, ikaw ang pag-ibig na sa akin ang ay kapal, niyaya ka, buhay ko, ligaya, pag-ibig ko, ikaw. 100 pesos!
Yeah, ala.
Ginoo ko, gigawat ha? Oh!
Dili daw siya sa 100.
Di na sa 100. Oh, dua ka po ko. 200 pesos. Oh, dua.
Ano di?
Isa naman eh.
Pera o bayong?
Bahala ka di ka mo. Bye-bye. Di na siya madawat kay dako na yung ulo. Di ba? Malaki na ulo niya.
Dapat nang tagaan ka dawaton nimo
Ayaw nagbalik diri ha.
Pera o bayong?
Gamay or dako dawaton gid na nimo.
Pera o bayong.
Pera o bayong?
Pera o tampaling.
Dawatan na ba?
Pera o tampaling. Hindi niya dawaton guys.
Wa, Jel.
Ayun na ibi.
Jel.
Ibi, ilalagay ko yan dyan. Umuwi ka o hindi, bahala ka o.
Ari ko na oy.
Paspas mas kamot ng mga. Paspas sa kamot ning. Ikaw ha?
Hinda.
Yan da.
Hinda.
Di na siya kalipay 200 guys. Papaulion na nato na asa to kuan be. Gunting kay upawan tani.
Okay na man na, Jel.
Ginoo ko.
Okay na na.
So, ayan guys! Dahil kanina, kulang pa yon ang ating ibibigay <laughs> kay Madam. Magdagdag tayo ng another.
Parang di na mo to, parang prank na ni siya.
<laughs> Another. Thank you so much, Kuya Jay! So, dadagdag.
Dahil pagod si Madam.
Dahil pagod na pagod si Madam at ginagamit ko lang siya.
Sure ba?
Ayan. Dagdag tayo ng another 5,000!
Ay, sa totoo ni.
5!
Bawal ko kayo singot.
1, 2, 3, 4, 5!
Wala, sobra.
Pagwas prank niya makapat na.
Congrats, Madam!
It's a
It's a prank!
Hindi ko nag-prank.
Okay.
And,
Napa, napa, napa na.
Ito ba prank dapat ni?
Relax lang, relax.
Dua.
so, kanina wala siya. So, ngayon siya dumating. Matingting!
Nawa ko cellphone ba?
Meron din kay Bating, of course. 1, 2,
1.5 sa 1.5.
Ano ba?
1, 5.
Nicaragua, otro, otro, Nicaragua, Nicaragua, Nicaragua.
Yaw.
Uy!
Lahog mo.
Lain ba kayo?
And hindi lang yan. Dahil magdadagdag tayo sa...
Ay, isa ba?
Magdadagdag tayo na.
Or uwi na ni Berlin na tinuod.
Tinuod lagi. Tinuod lagi na.
Ako na, kapoy na ba kayo? Itampaling ko na sa'yo sa karon.
Dagdagan natin ng <laughs> another Britney!
Another 5.
Wala sa iya.
1,000!
Akong bulak, ako magitang kuan.
A total of
Yawa, kiss raman dahil.
A total of 2,500!
2 5.
Dennis!
Bakit mo na ni?
Tinuod di day?
Diva!
Wala si J-Ford.
Tinuod di day?
Pate!
Look!
dahil dyan, kailangan na ibalik ang pera.
Yes!
Ay.
So, pasalamatan niyo si Kuya Jen.
Inyo ba ito na
Kuya Jen!
Thank you, Ito ba talaga to?
Thank you,
Oo.
Ay, sa may papagawa na naman ako dito.
Kuya.
Kapoy-kapoy na. Tinuod naman siya.
Oh.
Sure ba?
Salamat! Salamat din!
Thank you, Sir Jess. Kapoy kaya guys.
Thank you.
Thank you so much, Ate Amore. Sige, sige.
Ah, dili, dili, dili. Magpasalamat kayo sa iba na wala. <laughs> Ang dahil nadagdag.
Salamat dahil sa wala dito.
Iba na napunta sa amin!
Jay,
Jigjag!
Jack, thank you kayo.
Jack!
Sorry.
Lucky.
Sayang kayang wala diri.
Sayang kayong wala.
Dahil dyan, mag-iinom kami mamaya kasi nga broken hearted si Britney. Para sa lalaking nagpasakit sa kanya. Tama yon para matauhan siya.
<laughs> Manggapon?
<laughs> Tuloy man eh. Thank you so much, Bing.
Okay, gahulat kami sa iyang mando, manggod kung
Thank you, sir. Sir, thank you.
May sa sobra kasi.
Okay, wala mo sila. Ay, nakita niya pa. Ay, gikapoy mo muna na yung bayad ha. Kay kapoy mo. Ay, gikapoy day ko.
<laughs>
Ikaw raman di ka pa nag-video raman.
Salamat!
Ah, thank you, Lord.
At dahil siya
Grabe.
Ah, kay madam, a total of
kakain mo.
10,000
10,000!
10,000! May
pesos!
And Dam, sabi niya, Dam, kung kato daw mag, kuan ka bitaw mag-show.
pambayad na ako sa mga trabaho.
Inon na daw kuno siya kung gusto uban tanon siya daw magbayad sa sakyan daw.
Sa mag-show ko? Dahil dyan, magkakasama tayo lahat sa Kitaw-Taw at sa Ozamis!
Thank you.
15 round pwede ha.
Ay, may tabang tago.
Asa na ba? Uy, ako sa iyaan.
Sir J, thank you so much! James.
Thank you.
Thank you so much, James Carla! God bless you. Sana December na ugma. <laughs> Ha, happy birthday! Huh? Happy New Year! Thank you so much po!
So, ito na yung update. Malapit na sila, nasa 60, 70% na sila sa pagsisemento ng pader. Ay, pader. Yung dulo. Ayan o. Two layers. Ah, three pala dito. Tulo ka layer ni Dani, di ba? Dua ra? Ah, dito tatlo. Pero doon is dalawang layers lang siya. So, tapos dito tatambak yung lupa. Tapos dito guys, magkakaroon siya ng stage dito. Elevated to dito. Kasi dahil sa bato, lalagyan natin siya ng parang basta parang may stage siya dito sa gitna. Papunta doon hanggang din sa entrance. So may hagdan siya, parang hagdan. Dito nakatambak na rin. Ah, dito putol pala, hindi nila inuna dito kasi may daanan dito ng motor. So dito tapos na. Sa likod na lang, tsaka din sa likod ng stage. Dito is isa lang. Kasi masyadong mataas to dito, tapos doon banda dalawa. Woohoo! Kayod pa more. So salamat sa panonood niyo ng vlog ko kasi <laughs> dito ko kinukuha yung sweldo nila sa panonood niyo ng vlogs ko. Thank you so much for watching my videos, lalong-lalo na dito sa YT at syempre sa FB. Salamat po. So dito is a very bakanting lote. So pwede ko siya gawin ditong ipatag dito tapos gagawin kong orchidarium. Puro orchids to dito. Wow! Orchids. Ano kayong bagay na gawin dito, no? Pwede to gawing pool dito na area or kanal. Kanal pala. Nakakapagod ang araw na to pero very productive and blessed kasi may nagbigay sa amin ng blessing. Thank you so much, Sir James. Ayan.